Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ay ibabahagi ko sa inyo ang 10 things you must know dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so nandito na tayo sa late game. And kung tutuusin, ikabisado na natin ang pasikot-sikot ng laro. Pero meron pa din mga features yung game na hindi masyadong napag-uusapan. Kaya itatackle natin yan ngayong araw. By the way, bago tayo tumuloy sa video, eh gusto ko lang sabihin, mass recruitment kami ngayon sa Chaos Guild. 20 slots available. Kahit anong job, basta decent progress and nagdi-discord, eh goods na. Kaya kung kayo eh grupo ng players na naghahanap ng competitive guild or kung solo player ka man, eh welcome na welcome kayo dito. Mag-comment ka lang sa baba at pag-uusapan natin yan. So, huwag na natin patagalin pa. Simulan natin sa Ignore Def versus Penetration. Okay, so palagi ko itong nababasa sa comments, yung about sa Ignore Def and Pen. And madami nagtatanong kung pareho lang ba sila. Ang sagot ay hindi. So, ang Ignore Def, ang nagagawa niyan is kina-counter niya yung stat na Def. Goods to para sa mga build na physical skills since yung para sa magic e Ignore MDef ang gumagana and non-crit auto attacks. Yung critical kasi e matic Ignore Def na yon. On the other hand naman, yung penetration, ang kina-counter niya is damage reduction. So gumagana siya sa lahat including critical attacks. In short, kung non-crit yung build mo, ang priority mo is Ignore Def, then penetration eventually. Pero kung naka-crit build ka naman, e penetration lang. Next is attack versus refine attack. Okay, so na-curious din ako dito sa attack and refine attack. Kung titignan kasi natin sa Acer Monument, eh meron dyan mga nodes na nagbibigay ng 5.5 attack for 1,200 contribution. And meron namang refine attack na 2.6 lang ang bigay pero 1,200 din yung cost na country. So ni-research ko siya and turns out eh mas malaki yung damage value na bigay ng refine attack kesa sa raw attack ng malaki. So kahit pa dos-dos lang yung bigay niya sa Acer Monument, eh dapat talaga natin siyang kunin. And also, yung sa refine ng equipment, yung pasampu-sampung dagdag ng refine attack, eh malaking boost na yan sa damage natin. More reason para hindi magsugal ng palo. Pero hindi nagsiscale yung refine attack sa lahat ng percentage stats. As far as I know, nagsiscale lang siya sa physical damage increase, crit damage, and skill damage. Kaya sa mga ADL builds dyan kagaya ko, eh dapat top priority natin tong refine attack. Next is max stats. Okay, so pag tinignan mo yung stats, eh move speed and attack speed lang ang may nakasulat na max. So hindi ko sure kung may max din ba yung ibang percentage stats, pero meron silang sweet spot kung tawagin. For example, sa crit damage, ang sweet spot niya lang is 350%. Sa ignore def naman, eh 120%, etc. Technically, hindi siya cap eh, since pwede ka naman lumampas doon at may makukuha ka pa ding stats. Pero hindi advisable since magdi-diminish na nga yung sosobra doon. So kung meron pa kayong info about sa sweet spot or ng max value ng stats, eh please pakishare naman sa comment section para alam din ng lahat.
Next is elements. Okay, so ang dami nagtatanong about sa elements. Although meron namang table in-game, eh naiintindihan kong meron mga nahihirapang i-interpret siya. Ganito lang yan. Una is i-open mo yung bag mo. Pindutin mo yung libro na may belt. Then dito sa Adventure Guide, eh makikita natin yung table. So yung elements na nasa left side, yan yung elements ng attacks mo. Then yung dito naman sa taas, ay yung element ng mismong kalaban. So yung mga numbers na nakasulat dyan is yung magde-determine if mahina ba siya against sa kabilang element or malakas. Ngayon, itry na natin siyang basahin. Simulan natin sa wind. So based dito sa table, wind deals 0.25% damage against wind. E di 1 quarter lang pala yung damage ng wind kapag wind din yung element ng kalaban. Wind deals 0.50% damage against earth. So ibig sabihin kalahati lang yung damage ng wind if earth yung element na kalaban. Wind deals 200% against water. So times 2 yung damage ng wind if water yung element na kalaban. And wind deals 100% damage against fire. So quits lang yung damage niya. Sana nagets nyo kung paano basahin tong table. Kung iisa-isahin kasi natin lahat, iaabutin tayo ng isang oras. So kapag naintindihan nyo na kung paano nag-work tong elements, eh sobrang laking difference nun sa performance mo. For example, sa MVP hunt, kung alam mo kung ano yung elements na gagamitin, eh magiging times 2 yung damage mo. O kaya sa mga instance or PvP, alam mo kung anong element or armor element convert cards yung gagamitin para mababa yung damage sa'yo ng kalaban. Next is size penalty. Okay, so dito rin makikita sa Traveler's Notes yung table niya. So basically, nakadepende sa weapon na gamit natin and sa size ng binabanatan if magkakaroon siya ng damage penalty o hindi. Ang kailangan mo lang gawin ay hanapin yung weapon mo sa left side. For example, ranger ka rin, kagaya ko, edi bow yung gamit natin. So sa small and medium, eh 100% yung damage ng bow. Kaya wala tayong problema sa karamihan ng monsters and sa PvP since medium yung size ng players. Pero 75% lang yung damage natin sa large, which is karamihan ng MVPs dito sa game. Pero don't worry dahil meron tayong dalawang ways para mawala yung penalty. Either maipag-party sa mga merchant since yung weapon perfection skill nila ay tinatanggal lahat ng damage penalty, or gumamit ka ng Drake card na ganun din ang effect. Next is abnormal status. Okay, so dito rin natin makikita yung table niya sa Traveler's Notes. By the way, yung abnormal status nga pala is yung mga ina-apply natin sa kalaban, such as poison, bleed, burn, stun, etc. Nakalista naman sila dyan sa left side. Eh, paano ba natin mai-interpret tong table na to? So meron dyang iba't ibang icons. Etong bullseye na icon, ang ibig sabihin niyan ay pinapataas niya yung proc chance ng abnormal status. Yung sapatos na icon naman, ang ibig sabihin niyan ay pinapababa niya yung chance na makatanggap ka ng abnormal status. Etong wand na icon naman, ang ibig sabihin niyan ay pinapatagal niya yung duration ng abnormal status na nilalagay mo sa kalaban. And yung shield na icon, ang ibig sabihin niyan ay pinapababa niya yung duration ng abnormal status na natanggap mo. So subukan natin siyang basahin. For example, sa stun.
Based dito sa table, if mataas ang strength mo, eh mas mataas din ang chance and duration na ma-stun mo yung kalaban. If mataas naman ang agility mo, eh mas mababa yung chance na ma-stun ka ng kalaban. And if mataas ang vitality mo, eh mas mababa yung chance and duration na ma-stun ka ng kalaban. So kapag nagets na natin tong abnormal status recovery, eh pwede natin siyang gamitin sa pagtitweak ng build. For example, sobrang taas ng vitality mo pero wala kang int, eh di mataas yung resistance mo sa poison, bleed, burn, stun, slow, and silence. Pero prone ka naman sa freeze, petrify, sleep, fear, curse, and blind. So alam mo na kung ano yung mga kukunin mong resistance stats sa equipment, cards, enchants, etc. Next is GVG buffs. Okay, so pag pumunta tayo sa Guild Hall, then sa pinaka left side may makikita tayong Black Cat Cafe. So dito pwede tayong bumili ng mga pots and buffs na magagamit natin sa GVG events. Pero hindi pots ang habol natin dyan, kundi yung buffs lang. So meron tayong dalawang way para bumili dyan. Una is gamit etong Unity Proof, yung source natin yan is sa Guild Challenge. So mas mataas yung value na bigay ng buffs, mas mahal din ang presyo. And also mabibili lang natin sila if ina-upgrade ng guild officers yung Black Cat Cafe. And yung pangalawang way is madugo. Pwede nyo bilhin lahat, no upgrade required. Pero sandamakmak na Zenny yung gagastusin nyo. So kung physical DPS ka, ang advisable na gagamitin mo dito is yung mga sake, since nabuboost niya yung attack mo. Kung magic DPS ka naman, juice, since magic attack ang bigay niya. And if tanker ka, waffle, since damage reduction ang bigay niya. Next is extra guild stats. Okay, so nabanggit ko nung nakaraan na pwede tayo makakuha ng Refine Attack galing sa Refine Enhance. Plus 2 Refine Attack per level yung bigay. So na-apply natin yan sa tatlong equipment. Sa weapon na 20 Refine Attack yung bigay pag level 10, and accessories na 40 Refine Attack yung bigay pag level 10. Since dalawa nga yung accessory natin. By the way, yung pang-upgrade doon eh Enhancing Essence na makakuha natin either sa Alchemy Merging or sa Incredible Vending Machine. But wait, meron pa. Pag pumunta naman tayo sa Magic Sewing Machine, then Sewing Reinforce, eh pwede tayo makakuha ng extrang HP na nakakabit sa offhand, armor, cloak, and shoes. Ang kailangan mo lang eh madami-daming mithril and decent amount of Zenny. Next is alloy. Okay, so pag pumunta ka sa exchange, item, then potion, eh makikita mo yung sobrang daming klase ng alloy. By the way, mga merchants yung nagka-craft niyan. So meron ditong pampalakas ng damage ng elemental attacks, pampahina ng damage received sa elemental attacks, immunity sa abnormal status, pantanggal ng size penalty, pampataas ng attack, and pang-repair ng broken gears sa PvP. So solid yung bigay nilang stats. Pero ang downside, eh bukod sa may kamahalan, eh may igsi lang yung duration nila. Pero kung naghahanap ka ng way para temporarily mapalakas yung character mo, eh pwede ka kumapit dito.
And last but not the least, multi-job. Okay, so neto nakaraan, binigyan tayo ni ROMC ng job potions. Kaya ngayon, isagad na natin yung job level and pwede na natin ma-unlock lahat ng master skills. Zenny na lang yung kulang. At dahil nga max na yung job level natin, nonsense na ako mag-grind tayo sa mga job XP mobs kagaya ng Red Devil's Eye, Rowin, etc. So what I suggest, gamitin na lang natin yung daily battles, daily gameplay time, and mission board para palevelin yung mga multi-jobs natin hanggang third job para makuha natin yung plus 10 base stats na bigay nila. So again, para ma-unlock mo yung ibang class, kailangan mo ng 8.8M Zenny or 500k if ka-branch lang ng main mo. By the way, andito sa organizational chart icon yung listahan ng mga stats na pwede mong makuha sa bawat job. And personally, since okay na din naman yung build ko, mag-i-invest na ako dito ng Zenny since yung pasampu-sampung base stats, malaki ang impact niyan sa build natin. So, yun. Sana nakatulong tong mga info na to mga bro. And if meron pa kayong questions or gustong malaman about sa game, mag-comment lang kayo sa baba. And malay mo, isama natin yan sa next video. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.